Hello guys, ayan.
Mobile glass cover
Nandito tayo ngayon, punta tayo ngayon sa Kamayan Restaurant, guys. Ayan. Tingnan natin yung kainan dito sa Kamayan. Ayan. Meron silang shawarma. Five. Eight and roasted chicken. Ayan. Indonesian yung ayam. Ayan siya guys. Oh. Ayan. Parang pagkain na. Ayan, tingnan natin guys. Punta tayo dito. Sige. Tingnan natin kapatid. Kung ano yung mga ano, mga menu nila. Oh, ayan. Yan po yung mga menu nila.
Inihaw na tilapia.
Yan na tilapia, bupis, gulay.
Bupis, pinakbet, beef steak, sweet and sour, sweet and sour, kare-kare, gisadong gulay,
Ayan, beef stick. Sarsyado. Ah, sweet and sour, yan. Ito, kare-kare. Chop suey. Ah,
chapsoy, oh, eh, ito, balbakwa.
ah, balbakwa. Ano yun? Lutong ano ko yung balbakwa?
Lutong Pilipino.
Oo, pero sa anong ano sa hindi ko.
Kumbaga parang estopado.
Ah, kasi hindi ko alam yung balbakwa eh. Sa anong ano ba yan? An oh.
Dine in, take out.
Ay.
Ito,
Kakain tayo dito, hindi tayo.
paksiw.
Oo.
Yeah, kuha na kayo. Lumpiang gulay.
Lumpiang gulay and yan.
Ayan, papaitan Ilocano.
Yun, yung papaitan.
Ilocano.
Bicolana ako.
Ah, hindi ka pwede.
Kaya hindi ko alam yung kaya tinatanong ko kung ano yung ano.
Tess, anong sa'yo po? Chicken inasal ka din?
Chicken inasal? Hindi isda sa akin, ito sa akin.
Ay, isda na lang din sa akin.
Oo. Ito sa akin, ano, bangus. Magkano anong ano nito?
Sige, bangus na nga lang din sa akin.
Hmm. Hindi naman nata maanghang. Hmm. Ah, maasim. Ah, mabuti yan. Medyo maasim-asim. <laughs> Masarap yan.
Ito, kumuha po kayo ng tray tatlo.
Ito ka. Salamat.
Tapos, anong kasama po?
Itayo na natin siya. Ano pa sa imo, tugang?
Sa akin din.
Tag-isa kami. Oh. Masarap siya kasi maano talaga. Masarap pakaluto. Tikim pa, tikim pa lang, masarap na. <laughs> Ayan, sa mga gusto pong kumain, punta po kayo dito sa Kamayan. Dito lang po yan sa Villagio Mall. Oo, masarap yung ano, extra sabaw.
Gusto mo sabaw?
Mm-mm. Pahingi din.
Sabaw ng...
<laughs> Oo. Masarap talaga yung sabaw niya. Ang chip siguro magluto nito masarap. Masarap magluto. <laughs>
Ito, kusinera namin, maganda pa.
Oo nga, oo nga, masarap, masarap po. <laughs>
Huwag ka nga. Kaya tayo hindi nabibentay.
Ubus na lahat ng ano mo, nakailang, nakailang yan.
Oo. Mm, baka mahulog. Diyos ko po. Masyadong mabigat.
Mara.
Ano pa ang kasama ko? Ah, dalawa siya. Pag budget meal, thirty real po.
Oo, sige, doon kami, doon kami sa twenty real na budget.
Ulam ito, stick.
Ano pa?
Ano pa, ano bang kasama ng sa twenty? Kanin, kanin.
Ano yung ganyan? Ito?
Oo, ano yan?
Wag na po, teka, parang...
Parang sira na daw. Ano bang kasama ng twenty budget meal?
Ha?
Anong kasama ng budget meal twenty?
Kahit saan po.
Lahat?
Opo.
Hmm. Anong kasama niya? Kanin? Lahat na yon?
Kanin, ah, dalawang ulam, isang kanin, isang tubig.
Ah, okay. Di, pwede pa pala tayong kumuha ng isang ulam. Pag budget meal na twenty. Ano pa? Ano pa kaya? Parang yan, yan na lang siguro.
Ito?
Oo.
Ano, gusto mo sabaw? Ako pa magbigay ng sabaw para may
Oo.
Meron na sila, meron na.
Ito na lang sa akin.
Oo.
Bigay ko.
Yan guys.
Pag bumili ka talaga ng tinapay, naku po, malaki talaga sentimo ba?
Oo.
Pero ngayon hindi ka bumili ng tinapay, wala ka talaga.
<laughs> Bayad na tayo guys. Ano magbabayad dito kay ate?
Ah, sige lang. Jessie!
twenty ano?
thirty ka ba yan?
Ah, thirty ba?
Oo. Isang budget meal steak.
Ah, sige. Ay, ito na lang siya. Walang ano pa rin.
Dalawa na kayo dito.
Hindi, meron siya. May baril siguro siya.
Niya bawa uangnya berapa, boy? Jessie! One budget meal. Hari.
Free ba tubig niyan?
Oo, meron.
thirty pala.
Oh, iya pag
Sabi niya, thirty din. Sabi niya din.
Dapat pala nag-ano na.
Oo. Ito lang. Sige, bayad ka na.
Ito kabayan!
Ay, yung kutsara pala. Kuha tayo ng kutsara.
Ayun ba yun?
Nakalimutan ko na pati, may sukli pala ako. <laughs> Ma maaalala ko yan pag nakaalis na ako. <laughs> Katulad nung dati doon, may binili ako, nakalimutan ko. Ayan guys, hanap tayo ng maupuan natin. Malapit sa piling niya. Ayan guys, let's eat na. Ayan.